Maayong adlaw mga kapatid, diwa'y abas ni para sa News 5, Bisaya. Kipakasuhan sa Independent Commission for Infrastructure sa Office of the Ombudsman ang pito ka naglingkod ng mga kongresista na gituuhang adunay kalambigitan o pagpanag-iya sa mga kompanyang nakadawat o kontrata gikan sa Department of Public Works and Highways. Gawas kang former Congressman Nazaldico ang irekomenda sa ICI nga masampahan o kriminal kriminal o administratibo nga kaso, mao si WS Representative Edwin Guardiola, Uswag Ilonggo Representative James Ang Jr., Pusong Pinoy Representative Jernie Nisay, Bulacan 2nd District Representative Agustina Pancho, Cagayan 3rd District Representative Joseph Lara, Former Surigao del Norte 1st District Representative Francisco Matugas Ucturlock 3rd District Representative Noel Rivera so The ICI ang mga kongresista sa labing minus 1,300 ka proyekto gikan 2016 hangtod 2024 nga gihimo sa mga kumpanyang konektado kanila o sa kinikaklaro nga paglapas sa balaod tungod sa conflict of interest. Nanawagan usab ang grupong makabayan nga ripasuhon ang guidelines sa live streaming human kini dili magsundan bisan pa final na ang mga panuntunan. Kipasalig sa ICI nga ang guidelines karon tukma sa balaod o sa nag-unang desisyon sa korte. Samtang niini, gingon sa pipila kakongresista nga ang investigasyon ang ay usab maapil si President Bongbong Marcos. Ilabi na kay nagkatugma ang gipadayag sa former DPWH Undersecretary Roberto Bernardo ug ang aligasyon ni former congressman Zaldico. Bisan pa nga wala gidawat sa komisyon ang testimonya ni ko tungod kay ana akini sa gawas sa nasud ug wala manon pa. Kini sa mga update magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtalan.